To the next level. To the next level. To the next level podcast. Yeah.
Nakatayo tayo ngayon dito sa puso ng mga Pilipino sa Toronto. Ito yung tinatawag nating Bathurst and Wilson. At sa Bathurst and Wilson, makikita natin iba't ibang uri ng mga negosyong Pinoy. At isa sa mga bibisitahin natin ngayon sa ating podcast, To The Next Level, ay isang bake shop. Kaya tara, let's go. Samahan niyo ako sa Harina ng Pagbabago. Tara, let's go. Umaga, tanghali, hapon, gabi, ang Pinoy pagdating sa pandesal, hindi pwedeng walang pandikoko, pandimonggo. At alam nyo, dito sa Harina Bakeshop, meron din silang mga imbensyon ng mga <laughs> pandesal. Ano? Kagaya ngayon, meron silang pandesado. Parang siopaw asado, pandesal na may asado. Kaya pandesado, samahan nyo ako ngayong araw nito, makakausap natin ang business owner ng Harina Bakeshop.
To the next level. To the next level. To the next level podcast. Yeah.
Welcome back to the Next Level Podcast. At beside me is a business owner of Harina ng Pandesal dito o Harina Bakeshop here in Toronto, Canada. Let's give it up to our guest, Bong Hernandez.
Hi everyone, and good afternoon. My name is Bong Hernandez from Harina Bakeshop. I'm one of the business owner.
Can you tell me more about your role here in Harina Bakeshop?
Actually, ako lahat gumagawa ng bread. Ang paggawa ng tinapay is with a heart. So, since before, ito na nakalakihan ko, hanggang sa nakarating kami dito, naidala namin yung business. Ang maganda dito ay nadala namin ang totoong Pilipinong bread. Ang sarap.
Ayan, sinabi mo, totoo, susundan kita dyan. Ano ba yung totoo at ano nga ba yung peke muna pagdating sa pandesal?
Kami, pag nagbe-bake kami, walang luma, laging bago.
So, mga bagong sangkap, ika nga, hindi mo pwedeng
Hindi pwedeng ulit, ulit-ulit, walang ulit, walang tapon.
ulit-ulit, ano, no? Nabanggit mo rin, magbe-bake kayo ng may kasamang pagmamahal. Can you help me understand what, ito, lupit, no? What is love?
Usually, lahat kami dito is like a family. So we don't treat like our employees like different. So that's what makes our bread like very good because like we're family with love.
Ayan. So this is a family business, ano?
Yes, it's a family business.
Mga ilan na ang inyong mga branches right now?
Actually, we have like three branches, two here in Toronto, one in London.
London, Ontario.
Yeah.
Okay.
Can you help me go back to the history of Harina? Paano ito naging Harina? Paano ito minasa at naging bake shop nga? Saan ito nagsimula? Can you help us see the history of your beginning here in Canada?
Harina started April 2018. So, ang Harina, in English, flour. So, there's another meaning for the Harina. Since there's two owner, Hari means king, Reyna means Reyna.
Wow! Yan, may trivia na mga kababayan. Comment lang below. Sa mga followers natin, paki-like, paki-subscribe at paki-click na rin ang notification bell para may harina tayo. No, ang harina pala daw ay came in two words sa kanilang definition. Isang hari at isang reyna.
Reyna.
Kaya pag pinagsama, Harina.
Harina.
Ayan. So, paano ito nagsimula? At paano niyo sinimulan itong Harina?
Una, nagsimula kami sa isang location here in Toronto. And then, nag-umpisa kami like ako lang, kapatid ko, si papa ko, at yung isang kapatid ko. After a year, nag-improve kami. Then we hire more people.
Ano ang naging team work ninyong pamilya para wag mag-give up sa mga panahon na palagay ko, naging madali ba magsimula o medyo may kahirapan?
Hindi madaling simula. Siyempre, mag-umpisa ka sa baba bago tumaas.
Oh.
Maraming struggle in terms of finance. Siyempre, maraming babayaran na machine. Siyempre, mahal yung mga ingredients. Kailangan yung iba, wala yung ingredients from Philippines. So, we have to like alternative ingredients to make it like taste good.
Nung pinagdesisyonan ninyo ang lasa at ang tamang timpla, ano ang nasa isipan nyo rito at bakit?
Parang bring namin yung totoong tinapay ng mga Pilipino dito, yung real taste of the bread from Philippines.
So yung dinala nyo yung lasang Pinoy dito sa Canada.
Lasang Pinoy.
At talagang along the way, maraming struggles, financial, sa mga requirements na kailangan ninyo. May panahon ba na parang dumaan ba kayo sa panahon na parang huwag na nating ituloy?
Meron yung point na, oh, wag na nating ituloy, parang ang hirap. Kasi tayo lang sa una, pero dahil motivate kami ng parents namin na kaya nyo yan, this is for your future.
Pagkang nanay at ang magulang nagsabi ng kaya niyo yan, this is for your future, bilang isang anak mong, anong dating sa'yo? What's the vibe?
Dahil akong panganay, so sa akin aasa lahat, so talagang kakayanin ko.
Walang second choice?
Walang second choice. So, akin lahat. So, pag nawala parents ko, akong magmamana nito.
Hindi ka ba nagreklamo, umayaw, humindi?
Sa una, sabi ko, hindi ko ata forte 'to. Pero in a couple of years, na-enjoy ko na. So,
At tingin ko, napakaraming iba't ibang klase, no? Itong hawak ko ay tinatawag na?
Kababayan.
Kababayan! Mga kababayan ko! Busog sa sarap, busog sa linamnam, no? Yung relationship mo sa inyong mga kasama, na i-transfer nyo yung pagmamahal na ito. Kaya naman, very obedient sila sa mga patakaran na nilagay ng inyong kumpanya. Tama ba?
Tama.
Paano ba ang isang Bong mag-lead sa, anong tawag doon? Kusina din ba ang tawag?
Production area.
Sa production area. Ano si Bong sa production area?
Sa loob, pag sinabing trabaho, trabaho. So, kailangan sumunod sa oras. Dapat malinis ang area.
Ay. Doon sa sinabi mo kanina na parang huwag na natin ituloy, parang hindi maganda. Ano ang naging problema ng mga panahon, if you don't mind asking?
Yun nga sabi ko, parang sabi ko, hindi 'to forte, hindi 'to yung natapos ko. So, sabi ko, hindi ko kakayanin 'to kasi parang hindi ito yung nakikita kong future na gusto kong gawin. Pero after a year, na-realize ko na, oh, masaya pala 'to. Ito, parang itong bubuhay sa amin. So, yeah, tinuloy-tuloy ko, nag-enjoy ako, nag-enjoy yung mga kapatid ko. Ito na yung pinaka-source ng income namin na nakatulong sa amin at sa iba.
Ayan, mga kababayan, sa pagbabalik natin, pag-usapan natin yung saya na sinasabi niya, sigurado pera yun. Kaya pag-usapan natin, ano yung unang taon ng Harina na ngayon sila ay magwawalong taon na, no? Malapit na. At hindi niya na tinigilan. Sa pagbabalik ng It's Not About Me,
It's not about you, it's about we to the next level.
it's all about we to the next level. Ayan, so tuloy-tuloy ang kapihan at ang tinapayan, pandesalan dito sa To The Next Level. Kasama pa rin natin ang one of the business owners ng Harina Bakeshop. Walang iba, si Bong Hernandez. Bong, welcome back again sa To The Next Level.
Thank you.
Napag-usapan natin. After nyong nakita na masaya at may pagbabago, ano ang pakiramdam mo nung nakita mong pinipilahan na ang inyong bake shop?
We're overwhelmed.
Wow!
Like, umaga pa lang pinipilahan na kami.
Pag sinabi yung umaga, anong oras yan?
Like 6 o'clock in the morning.
Wow! Ang lamig pa naman dito sa Canada. So, Anong pag-adjust ang ginawa ng mga tao ninyo, ikaw bilang leader? Anong ginawa nyo?
So, mas lalo naming nag-umpisa kami ng mas maagang baking para hindi maghihintay yung tao ng matagal sa labas.
So, ibig sabihin, sakripisyo ang paggising.
Paggising talaga.
Umagang-umaga talaga.
Umagang-umaga.
And how's the joy? Ano yung kagalakan? Ano yung kasiyahan? Can you help us understand that? Ano yung joy para sa'yo?
Na nakapagbigay kami ng saya na natikman nila yung napakasarap na tinapay dito sa Toronto.
And again, pag sinabi natin yung harina, mga kababayan, hindi lang po pandesal. Tinapay, pero marami pang uri ng tinapay, no? Paano nag-evolve ang... Parang sa inyo ako nakatikim ng malunggay eh. Yeah, can you, mga kababayan, malunggay na pandesal na may cheese pa sa loob. Saan nyo kinuha itong mga idea na ito?
Actually, itong idea na to galing sa papa ko, pero ni-revise ko yung sa mga ibang ingredients.
Ay, pwede ba i-shoutout mo yung papa mo naman? Shoutout sa pangalan ng papa mo. Go.
Shoutout kay Danilo Hernandez.
<laughs> Mang Danilo, mabuhay ka na matagal! At nang masaya. Anyway, balikan natin yung concept na dinevelop mo. Anong pangalan nyo? Pandesal na may?
Malunggay pandesal. Malunggay cheese pandesal.
Malunggay cheese pandesal. Can you tell us about that product?
Itong malunggay cheese pandesal, ngayon nauuso to sa Pilipinas. So, kami pa lang ang meron ngayon dito. So, gumawa ako ng something na different, like yung feelings niya is gawa ko, sarili kong ingredients.
Malunggay ba talaga to?
Malunggay siya.
As in yung malunggay na
Dahon na yeah.
dahon ng malunggay na nilalagay sa munggo, ganon?
Yeah.
Ginawa mo yon at natikman, nakita mo, pumatok. Ano dating sa'yo?
Na-pressure ako kasi sa una, one rack lang. After like couple of days, 10 racks.
Talagang nag-evolve pa kayo ng iba't iba pa. Ano, bigyan mo nga kami ng mga sample, kagaya nitong nasa harapan natin, ano, meron tayong pan-kababayan. Yeah. Ang laki ng pandesal nyo, ha?
Pandesal asado yan, may pork sa loob.
Oh. Oh my God, tingnan nyo nga guys, oh. Parang siopaw, pero may asado sa loob.
Yep.
So, kung may siopaw asado, pandesado.
Pork asado.
<laughs> Pandesado! Okay. Talaga, mamaya titikman ko to. So, okay. Nilagyan mo, concept mo din to.
Concept ko yung sa loob niya, feeling niya.
Wow.
Actually, may dalawa kaming ngayon nagtitrend, ang ube roll at cheese roll. And then, may ensaymada ube, ensaymada cheese, marble, at ito yung trending ngayon, ang malunggay cheese pandesal.
Ube roll, cheese roll. Trending talaga! Oh my God! Pande monggo, ay pande malunggay.
Cheese, yeah.
Malunggay with cheese.
At saka pinaka-famous na pandesal.
I wanna dive into your feelings. Dahil hindi biro, hindi Hindi madali ang pinagdaanan. Ano ngayon ang pakiramdam ng isang Bong Hernandez na meron na kayong tatlong branches at lumalaki, lumalago ang negosyo?
Until now, it's overwhelmed. So, I'm still looking forward to more branch for other location.
Open ba kayo sa mga franchising, mga ganon, sa as of now? Yung mga gustong mag-franchise ng inyong branch?
We're thinking about that. <laughs>
No, expanding, okay. That would be to the next level.
Yeah.
So, Bong, can you tell me about your parents? Paano kayo pinalaki ng magulang nyo?
Pinalaki kami ng parents namin na may takot sa Diyos. At kami masunuring bata. Kung anong sinabi ng magulang namin, sinusunod namin.
Sa inyo bang magkakapatid, may nag-asawa na? Wala pa?
Yung isang kapatid ko may anak na, may asawa. Yung isa wala pa.
So ngayon talagang ikaw ang operational manager ng branch na to sa Toronto.
Ako lahat.
And how's your dad right now? Is he happy about what's going on right now?
Yeah, he's so happy. <laughs> So, ako nang in-charge niya kahit wala siya, ako lahat.
From what I know and what I heard, you guys also giving back to the community. No, nung nagkaroon ng mga pandemic, nagkaroon ng community events, ang Harina ay talagang pinupuntahan ng mga iba't ibang organizers. And how do you deal with that?
Yeah, during pandemic, never kami nag-close. So, after that, pag may event, we donate some breads, like some in the church.
So you don't forget to bring back to the community.
Yeah,
And in fact, sa mga events namin, ano, talagang isang tawag lang sa kanila. But again, mga kababayan, ang Pilipino dapat suportahan natin ang sariling atin, ano. Iiwasan na natin yung mga utak talangka na pagka may umaangat, binababa.
May nababa.
No, dapat pag may umaangat, lalo pa natin itaas. And I'm very proud dahil one of the mainstream in the business in Canada, in Bathurst and Wilson, ay may harina. Na sabi ko nga, ang harina ng pagbabago.
It's not about you.
It's not about me. It's all about we to the next level.
About we to the next level.
Okay, Bong. Ang ating katanungan para sa mga followers and viewers natin sa gitna ng mga pagsubok, ano ba ang tatlong puntos? Well, what is your 3 points of success to go to the next level?
First is being God-fearing. Laging si Lord nasa taas. Laging magpasalamat. Kasi kung wala siya, wala ito. Then second, be humble. Like kung anong meron ka, learn to share. And then love, of course. Like your love and fashion. Like in baking, we share and We give love.
Lagyan ng puso.
Puso.
Puso! Ayan ang ating mga ginagawa, no? Napakaganda ng mga binanggit mo. One is God, second is humility, and the third one is love. Ayan. At marami pang iba kung tutuloy-tuloy lang tayong huwag mag-give up sa buhay. So, pwede ka bang manawagan sa mga kababayan natin na maaaring ilan sa kanila ay naguguluhan, ang ilan sa kanila ay may mga problema, may mga issues sa buhay. Ano ang isang Bong Hernandez para magbigay ng inspirasyon na huwag bumitiw at bumitaw?
Never give up. Si Lord ay lagi nandyan. Lagi kayong magpasalamat kung anong meron kayo. Try and try until you succeed.
Talaga namang napaka short and simple ng iyong abiso sa mga followers natin. Again, Bong, maraming maraming salamat at sa napaka makabuluhang kwentuhan na may kwento, na may kwenta. And for sure, may kita. Kung tayo ay tutuloy sa ating mga panaginip at gagawin nating totoo sa pagdidesisyon na ngayon na, ngayon na. It's now, right? Not tomorrow, it's all about now. Again, guys, my name is Ronald Alan Turla. I'm your daily host here into the Next Level. And we always say, it's not about me.
It's not about you.
It's all about To the next level.
we.
Pag harina ka, breadwinner ka. Ayan.